Good morning.
Ako'y matagal nag-aantay din eh. Saan kaya yung mga misis ko eh? Eh, bumapit ay wala. Ayan, dito pala sa palengke yung misis ko yun, naglalakad. Bay, siya naman nagbibideo sa kan. Ako yata yun. <laughs> Hmm, kaganda pala dito sa lugar na rin.
May buwan na. Saan yung buwan yun? Ayan mga bay. Tignan natin yung punla natin kung pwede na. Let's go, man. Let's go. Lagyan, oh. Puntahan na natin kung anong nangyayari sa punla natin. Nandito na tayo mga bay. Tagalutong magsasaka. <laughs> You know, maraming tubig. <laughs> Ayan, umawas na din eh. Umawas na. Ayan, umawas na rito. Umabot na rin eh. Agoy, sakit ah.
Uh-oh. Yan natin to. Malum, ano, ma. Yo. Lumubog yung ano, mga bagong ano. Hindi magandang pagkayari ah. Yung tubo, oh. Hindi yari pala. Yari tayo diyan. Yan. Mga Merkulis ito, ay pabubunot na natin mga bay. Yung oh, ang takipan yung araw kasi sobra init. Ang galing yung ulap talaga oh. Punta naman natin itong ating kapit uh, taniman ng palay yan. Yan sa kanya oh. Dati kasi tinataniman ng ano yung mga ano yung munggo. Tawagin dito ay balatong yan. Daming manok doon sa banda ron. Hmm, hindi magandang pagkahagis eh. Paltak-paltak eh, kung tawagin. Hmm. Ba naman kaya daming mga ibon na yun lalo ng ma maya, sus Marsyo. Dami. Punta naman natin yung doon sa banda roon mga bay. Kung ano na nag, ano ba yung naka-stagnan na yung tubig, kung hindi eh baka may butas. Yan. Yan natin. Ha. Laking butas oh. Grabe. Kudukod. Grabe ang butas eh. Laki butas. Yan ang ano yung yung eel ba kung tawagin, kudukod kung tawagin dito. Yun ang namum namumutas ng ano, pilapil eh. Dito naman tayo sa kabila ito. Itong hilera na ito. Yung natampihan na eh, kung tawagin ang tampi yung plaster ba. Tampi kung tawagin dito. Pinaplasteran kasi ang para naman ng tubig eh hindi lumalabas sa ano Sa pana, pinakapan niya. Ano nag namumutas kasi yung, yung sinasabi ko yung ano, yung kudukod ba, yung L. Yung tawagan niya kasili kung tawagin dyan sa ano. Pero yung maliliit pa lang yan. Yan ang lagi namumutas ng pilapil. Wala naman sa sa pagka ngayon wala pa. Iba sa dulo-dulo, pa sa dulo. May lumulutang na ano, yung kuhol. Kung tawagin dito ay bisukol. Yan ay talamak din yan pagka lalo yung punla mo, kung nakapunla ka tapos hindi mo inisprehan, ayan o. Ayan o, kuhol o. Ang dami. Kung tawagin dito ay bisukol. Pag hindi mo na-isprehan man, yung punla naman ang kakainin nila. Ma-piste din yan mga yan. Kailangan na bago ka magtanim, isprehan mo ng pangkuhol para mamatay sila. Hindi naman sila lahat mamamatay. Ngunit mababawasan yung ano nila, puwersa nila. Ay sa wakas eh wala. Ay sa wakas. Dito sa bandang huli wala. Ano, lalaking kulo. Yan, yung kulo. Hmm. Grabe laki. Ang dami pala. Sabi ng nagkuliglig eh wala daw. Ang dami. Tayo sa dulo. Sa ano, wala namang wala namang butas. Kasi iba namamatay nung nagkukuliglig kasi mainit yung tubig eh. Yung iba nasasagasaan ng kuliglig, yung kuliglig ng bayaw ko. Yan sana eh. Sayang ito, hindi ito makuliglig gawa ng walang tubig. You know, tatlong silong yan, tatlong block yan. Ito ang malaki. Ito nag-harvest na ko ano to, mahigit quinse. Ito lang ito. Laking silong kung tawagin dito, kung tawagin sa ano yan. Yun ang kulo. Yung kulo yan, laki. Kung may ulan na malakas, ay pwedeng ma, ano to, maluglog kung tawagin dito. Luglugin para mataniman. Na ano na to, na traktor na ito. Kaso nga lang, kailangan panluglugin ng ganito para malambot yung ano, putik. Kahapon, plaster kami kahapon ng asawa ko. Ayan o. Ayan, pinaplasteran namin o. Tagiliran para mang para, para naman ay hindi umalis yung mga tubig. Eh, papatubig kami palagi gawa ng ano, walang ulan. Ulan lang kung may bagyo. Ngayon eh wala talaga. Tingnan mo yung langit oh. Wala talaga.
Kaya gastos talaga pag ganitong oras. Tayo sa kabilang bahagi, dito sa dulo. O sa ano tayo din dito tayo sa medyo harapan ng ano. Ah, sa dulo ng ano, ng ng block na ere. Sa hipag ko ito ay pinapa ano sa amin eh. Pinapataniman sa amin gawa ng wala naman siyang asawa. Yan. Eh, sabi taniman daw siya next cropping daw eh, siya daw magtatanim mo. Di, okay lang. Yan. Nagplaster kami kahapon, oh. Yan ang plaster nga tinatawag ko tawagin nga tampi rito. Ayos banda ron, oh. Yun lang mga bay. Mga kasaka ni Kelay. Ayan sila Sir Gavin, mga magagaling ng vlogger mo yan. Yun, itong ano natin yan, masakit sa paa. Lalo itong mga putik pag uh, tumigas yan, nako, parang bato. Hanggang di nilang tayo mga bay. At hanggang sa muli. Daming bunga oh. Daming bunga na oh. Tayo sa patubig namin mga bay. At atin ang papatayin dahil wala nang tubig. Kukunti na lang umano. Baka masisira yung makina. May bibi. May bibi diyan. Bibi. Oh, daming bibi. Apat na piraso. Bibi ni Bayaw. Ayun. Dito na tayo sa makina. Maingay. Pasensya na po mga bay. Papatayin na natin. Ito ang bibi mo ayo. Para hindi mag-overheat yung makina. Ano mo? Luma na kasi yung makina eh. Patay na natin. Wow!
Yun nung pinaandar natin to, punong-puno ito. Eh, kaya pagka ano, ay re-refillan natin yung nabawas. Yun o. Ganun ang sistema pag nagpatubig ka, sukatin mo yung ano, yung gano'n ka lalim yung krudo. Yung kanina, ganyan. Hmm, ayos. Yan o. Hindi na siya masyadong malalaki. Ano, sira na ito, matagal na itong ano, uh, napudpud na yung ano niya, lock niya. Yan, ganyan yan. Tapos, takip-takipan natin dito. Ayan o. Yan ang takip natin. Yan, para hindi naman mabasa pag umulan. Okay. Hanggang dito. Yan. Conversation na lahat yan. Yung para sa ano niya, kung radiator kung tatawagin. Tubig ng radiator, radiator nakakabit sa pump. Yan o. Punta ron, lagyan mo lang doon para hindi ma-overheat. Yan, okay. In, uh, conversation ng Pinoy. Pinoy isip. Uy, uwi na mga bay. Nakita ko naman ang bibi. Ano, apat nga lang sila. Uy, bibi. Tatakot sa tao. Bye bye mga bay. Until the next video.